Na-miss ko po ang lugar na to. Kung saan po kami dito nagse-service. Ayan. <laughs> Pasyalan po natin yung mga kasama po natin. Mga dati po natin kasama. Tagal na po natin kasi hindi pumunta dito. Ayan, nakakamiss. Ang ganda po ng place. Grabe. Dito lang po yan sa Kowloon Tong, Hong Kong. Ayan. Nandito po tayo sa loob ng mall. Mamaya po labas po tayo, punta po ng parke. Doon sa mga kasama po natin. Tingnan po natin yung kasama natin. Nandun daw po siya nakaupo sa may 7-Eleven. Malamig po dito sa loob ng mall, pero po sa labas, ang init na. <laughs> Maarawan din po tayo sa wakas. Grabe. Ayan, grabe po ang init. Namiss ko ang lugar. Namiss ko po ang place kung saan dati kami tumatambay. Ayan.
Hala, grabe ang sakit ng init.
Ayan po. Grabe ang init.
Ay, tatlo dito lalo na lang.
Ngayon lang ako maarawan yun eh. Para akong aswang ba?
Ako pa ngayon na lang din. Alam mo, simula nung dumating sila,
<laughs> Para pong tayong aswang. <laughs> Ayan.
simula nung dumating amo ko, parang isang beses lang ako nakalabas.
Ayan, binagyo po. Ayan, sobrang init po. Grabe. Tama, may payong naman po ako pero tamad po ako magpayong. Ngayon lang po tayong maarawan. Ayan, kasama ko.
Ano, ba't maraming tao? Sila ba yan?
Ayan. Ingat-ingat po tayo lagi saan man po tayo magpunta.
Hindi sila niyan. Saan daw sila?
Ayan. Grabe ang init. God bless to all.
Sila ba yan?